So, guys, andito kami para magkwento at magbigay ng kaalaman para sa second job or sa part-time na dito sa Malta. So, magkukwento si ate girl ha. And, yeah. So, ano ba yung nangyari sa'yo?
So yun, dito pala sa Malta, kailangan talagang maging aware kayo sa mga legalities, sa mga working permits. Yan. Kasi yung nangyari sa akin, nahuli ako sa part-time job. Supposed to be na hindi ko rin inaasahan na mangyayari sa akin. Kasi ang sabi sa akin nung director or nung may-ari nung second job ko is they will going to process my papers for working permit as a job plus. Eh, ang pagkakamali ko rin po is, pinag-start nila ako na hindi pa lumalabas yung working permit. So, ang may kasalanan din po talaga ako at yung part-time job ko. So, both side ang may kasalanan. Pero actually, meron naman din po talaga akong full-time job dito na pinagtatrabahuan at kumpleto naman po ako ng documents. Ang nangyari lang talaga ay hindi sumasapat yung kinikita ko dahil may mga binabayaran pa, gano'n.
Oo, 'di ba?
Kaya nag-try din ako mag part-time.
Lahat naman tayo gumagawa ng ganun.
Hmm.
Yun po yung nangyari sa akin. So, yun, unluckily, yun po yung nangyari sa akin.
Na ikaw yung naabutan.
So, dun sa part-time mo, nung time na yon, ano nangyari talaga? Pwede mo ikwento?
Ako hmm.
Actually, ano eh, umaga po siya. Umaga siya.
Ah, umaga nangyari.
And then may pumunta po talaga. Lahat nandun, immigration, the job plus,
Ay, nandun din.
identity. Parang ano sila eh, nung time na yun is summer kasi. So talagang parang active talaga silang nag-check or talagang tinitingnan nila yung mga employees doon kung talagang may mga working, yes, may mga
May papel.
Working permit.
O second job?
Mm. Nagkataon lang sa akin on process pa yung akin.
Mm.
On process tapos nagkaganon. So parang
Pero
Pwede mo ikwento kung paano nangyari?
halimbawa, yung talagang ano, yung paano nangyari?
nangyari, uy, umaga eh. Umaga tapos ano, naabutan talaga kasi ako.
Then paano ka na nakuha?
Tapos yun, kinuha na nila ako, nag-investigate muna sila doon, tinignan yung mga ID ko kung ano, eh ang dala kong ID sa full-time ko.
Oo.
So yun, talagang unluckily tsaka
So, wala kang naipakita na second job?
Ah,
wala. Kahit yung ano, yung may-ari nung pinag-part-timean ko, eh, wala din kasi pero ang kasalanan sila din po kasi sila ang nangako na magbibigay ng working permit eh, for the job plus.
Na engagement. Mm, mm. So, nagpasa ka ng lahat ng documents, then hindi napasa.
Documents para sa working permit. So both sides din po talaga ang may kasalanan.
Oo, mm.
Kasi kung aware din po sila sa ganun, dapat hindi rin po nangyari, di ba?
Mm.
Pero pwede ko itanong kung saan ka isinakay?
Kung saan ka nadala.
Actually sa ano, Kinuha nila ako, yun paglabas, may malaking sasakyan para sa ewan ko kung anong klase yun, eh, parang, malaking van.
Ban? Oo.
Tapos doon sa loob lalagyan ka na talaga ng posas.
Ano pa hmm.
Mm, talagang alam mo yung parang krimen talaga dito talaga yung sa working job mo na wala kang mga papel. Talagang as in big deal pala talaga sa kanila yun.
Oo. Na wala kang second job na engagement.
Actually na oo, na working permit. So talagang wala dito ang parang masasabi ko dito na para kang masasabing mong kriminal ka kahit hindi ka naman wala hindi naman kumbaga big deal talaga sa kanila yung working permit.
Na kahit wala kang ginawang krimen. 'Pag wala kang ano 'no. Mm.
Yun ang masasabi ko.
Hindi ka naman sinaktan or ano?
Wala, wala naman pong gano'n. Tapos yun dadalhin ka na nila sa immigration, yan iaano ka na nila, interview, bakit nangyari yun, gano'n, gano'n.
Interview.
Kunin yung passport mo, yung ID mo.
Mm.
So yun after nun
Until now yung passport mo sa kanila?
sa kanila pa.
Ah, okey.
Oo,
Pati lahat lahat ng documents mo nasa kanila?
mm, mm. Tapos yun, after nun, nadala ka sa detention, yun.
Hmm. Mm.
Kaya medyo matagal-tagal kasi on process yung ano, hindi hindi gano'n hmm, hindi gano'n kadali tas maraming perang nilabas.
So, matagal matagal ka sa detention? Oo.
Napakaraming perang nilabas, yun. Malaking malaking ano talaga yung nangyari sa'kin kumbaga.
Hmm. Ah.
Pero paano ka nakokontak?
May ano naman, may phone naman dun na pwede nilang tawagan.
Ah, yung halimbawa ako pwede kitang tawagan, gano'n?
Hmm, mm. Okey actually, okey naman po dun sa detention na ano, kumpleto naman, may pagkain, may ano.
Makakausap kita. Mhm. Pero anong situation mo dun? Anong situation mo yung parang
Siyempre nakakulong pa rin kahit sabihin mong detention area, parang holding area. Hindi naman talaga siya as in preso.
Hmm.
Pero 'pag nandun ka kasi iba po, eh. Siyempre nakakulong ka pa rin.
Mm.
Parang yung mental health mo damay yan kasi siyempre marami kang iniisip.
Oh, 'no.
Puro pera, puro naghihintay ka kung hanggang kailan ka lalabas. So yun po yung nangyari sa'kin tsaka mas inaalala ko kasi yung family ko siyempre nalaman nila.
Mm. Sino nagsabi?
So lalo na yung nanay ko.
Sino nagsabi sa family mo? Or ikaw na talaga yung nag-ano?
Ako tsaka yung kamag-anak ko rin dito na tumutulong din po sa'kin, na nagpapasalamat ako sa kanya ng marami. Kasi siya rin po talaga yung
Siya yung nag-aano. Pero paano yung pagkain niyo dun?
Hmm, pagkain ano, eh, lokal po, eh, halos walang kanin kaya ang laki din ng pinayat ko nung nasa loob ako.
Maltese food? Ah. Ah.
Tas kailangan mo dun tubig kasi ang meron lang sila is tap water. So, every week may mga kaibigan ako na nagpapasalamat din ako sa kanila, binibigyan nila ako every week.
Ah, pwede kang dalhan ng pagkain.
Mhm, oo.
Okey, okey. So hmm.
Ang hirap, no?
<laughs>
Ah, oo. And then, yung ang meron ka dito yung cousin mo or kapatid or cousin mo is nag-iisa siya and friends
Opo, cousin meron ako dito. Yes, yun. Cousin, dalawa. Basta meron din po akong kamag-anak dito sila. Tapos mga konting friends lang na pinagkakatiwalaan ko din na sila tumulong din po sa akin.
na tumulong din naman sa'yo. Oo. Thank God.
Papasalamat ako sa kanila, tsaka lalo na po sa pinsan ko.
Oo.
Siya talaga naglakad ng mga papeles ko dito eh, nung nasa loob ako eh.
Oo. Oo.
Kaya,
So, nung nandun ka na, paano mo yung mental health mo, papaano ka everyday, 'di ba? Naka-ano ka, naka-detain ka, anong naiisip mo, anong ano?
yun. Hmm, siyempre po ako laging, kasi ang hearing pala dito sa Malta is every Thursday lang. So, tuwing naka-cancel yun, another week ka na naman maghihintay. So, another ano na naman yun sa'yo, parang
Dinadala ka dito sa court or no? Hindi.
ano, pag nagkakaroon ka lang po ng appeal, pero pag wala, hindi ka na nila dadalhin doon.
Ah, doon ka lang talaga.
Kailangan magkakaroon ka ng set ng appointment bago ka nila dadalhin doon. So, medyo matagal-tagal ang inintay ko bago po ako magkaroon ng appeal, bago mabasahan kung anong gagawin, ganun, ganun.
Hmm, okey, okey. Mm. Pero mahirap mahirap yung ano, yung pinagdaanan mo dun sa loob.
Mahirap po talaga.
Mahirap.
Nakakulong ka pa rin eh.
Mm, mm.
Nakakulong ka pa rin.
So, yung mga nagastos mo, yung expenses mo,
Malaki-laki po, malaki-laki. Tapos ito na, nagkaproblema na ako sa trabaho ko. Di na ako pwede ngayong bumalik.
mm,
Ina-allowed naman ako ng company na gusto nila akong tulungan na makabalik,
mm, magtrabaho,
makapag-umpisa uli. Kaso nga, yung sa lawyer kasi, iba-iba kasi ng ano yan eh, ng sitwasyon eh. Yung sa lawyer ko, ayaw niya akong payagan na mag-work until the case is finished.
mm.
So, hanggang kailan po, hindi mo naman masasabi kung hanggang kailan. So, opo.
Hanggang kailan ka nakatengga, wala kang work,
So, andito lang ako sa Malta tapos wala akong ginagawa, wala akong income, nagbabayad ako ng bahay, pagkain ko, lahat.
bahay, pagkain mo. Pero yung pagkain mo ngayon, sinusustentuhan ka ng kapatid mo, eh, yung pinsan mo?
Kahit papaano po, nakakasurvive ako.
Tuma
Kay gawa po nila.
So, 'di ba nag-bail ka?
Hmm.
Pwede mo sabihin kung magkano or no? Hindi, bawal. Bawal sabihin.
Oh, wag na lang din po sabihin pero malaki rin po talaga.
Oo. So, pero nag-bail, malaki yung bail, then lawyer, no? May lawyer, and then yung rent mo, pagkain.
Hmm. Hmm. Hmm.
So, kamusta naman yung ano mo, communication mo sa Pilipinas, sa pamilya mo?
Sa ngayon po kasi ang gusto ko na lang mangyari, gusto ko na lang umuwi. Kasi yung <laughs> nanay ko 'pag tinatawagan ko kasi alam niya na rin yung nangyari sa akin.
Hmm.
Na ako po yung naaano sa ako parang kaya ko pang labanan yung nararamdaman ko, eh.
Very strong personality mo, no?
Pero opo. Pero siyempre pagdating po sa magulang, alam po natin na alam kong hindi rin nila ano siya na lang kasi.
Nag-iisa na siya. Nag-iisa na siya.
So, ayoko rin naman siya mag-worry ng mag-worry. Kasi alam niya din yung sitwasyon ko. Kaya gusto ko na lang din po sanang umuwi.
Gusto mo na lang voluntary exit ng Malta. Okay. So, ngayon, dahil nga wala kang work, so wala kang panggastos, walang kahit ano.
Wala, kasi hindi naman nila ako in-allowed, eh. Kung sanang in-allowed nila ako kahit papaano, hindi nakaka-survive ako.
At saka takot ka na rin mag part-time for sure.
<chuckles> Hindi na po kaya.
<laughs> Hindi mo na, ayaw mo na.
Ayoko na po.
Oo nga eh. Sa trauma mo na, no?
Hmm.
So yun, kung ayoko nang pahabain, pero meron ka bang parang advice dun sa mga tao na, alam mo yun, syempre, kulang talaga ang ano eh, ang full-time job natin dito. So, kailangan mo talaga mag part-time, yung second job.
Mm.
Meron ka bang parang advice na maibibigay sa kanila at saka dun sa nangyari sa situation mo?
Totoo. Opo, mahirap-hirap po talaga yung pinagdaanan ko. Kaya sa mga gusto talaga ng another job, naku, kailangan niyo talagang mag-ano, idaan sa legalities.
Magpa-engage sa Jobs Plus.
Magpa-engage. Kasi talagang napakahirap pala. Napakahirap ng sitwasyon 'pag kayo'y nahuli. Talagang dadaan po kayo sa butas ng karayom tsaka basta po mahirap. Basta ang gawin niyo na lang po, eh, gawin niyo na lang yung mga dapat. Formality, siguraduhin niyo magkakaroon kayo ng papers kung gusto niyo naman ng other job para
At least tuloy-tuloy, wala kang inaalala.
oo, walang problema.
Oo.
Hmm.
So, yun. So, yun guys, gusto na niyang mag-voluntary exit sa Malta. We are trying to ask na sa mabubuting loob na, alam mo yun, baka pwede tayong matulungan para makabili ng ticket niya pauwi and kahit pang simula sa Pilipinas. Alam mo yun, pag umuwi ka na ng Pilipinas, may something. Tsaka, for sure, ang dami mong naging utang ngayon, no? Na dito sa Malta at tsaka sa Pilipinas din.
Meron. Mm, meron.
Pero nakabayad ka na ba sa Pilipinas? Hindi pa rin.
Meron pa rin, yes.
Meron pa rin.
Kasi malaki din po kasi ginastos ko papunta dito.
Pero dito malaki, di ba? Kaya nga, ano, hindi ka pa nakabawi nun, no?
Halos. Eh, kaya nga ako nag supposed to be part-time.
Nagpa-part-time. Kaya nga, o yun. So, hanggang dito na lang muna kasi naging emotional na kami dito, guys.
<chuckles>
So, yun.